Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Dagat-Dagatan, San Rafael, Bulacan, na kung saan ay makapanayan po natin ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng mas maraming kabutihan dito po sa Barangay Dagat-Dagatan, San Rafael, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Juanito John Balmadrid. Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, okay naman.
Okay, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Dagat-Dagatan?
Eh, sa ngayon, eh, ala namang problema sa ano, eh, sa barangay. Ah, peaceful naman. Ano, ayos naman ang mga tao rito, mababait, masunurin.
Okay. So sa regarding sa nabanggit nyo kay naka-peaceful, kumusta po ba ang katahimikan dito sa ating barangay?
Ah, dito ang ano lang dito, eh, wala namang problema rito. Ang nagiging ano lang, mga bata, mga away sa bakuran, ganun. Pero naayos naman. Wala ang problema.
Okay. Okay. So dito naman po tayo, Kap, sa kalinisan. Kumusta po ba ang ating kalinisan sa ating barangay sa mga basurang pinapatupad niyo po dito, Kap?
Ah, dito kasi pagka Miyerkules may kumukuha ng basura. Ngayon, pagka Miyerkules, pinalalabas namin basura. Miyerkules na sila pwede maglabas ng basura para hindi nagkalat. At ang paglilinis naman dito, ting araw ng linis namin, sama-sama kami naglilinis sa barangay.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, dito po sa ilang buwan natin pagsiserbisyo, o tawagin na lang po natin for the 100 days, ano na po ba ang ating mga accomplishment na nasimulan simula po tayo naupo bilang ating punong barangay?
Ah, dito, nauna naming pinroject itong pag-aayos ng barangay hall.
Okay.
Pagkatapos, nagpakabit kami ng mga ilaw, solar, kaya dito, ano naman, tsaka yung mga sa regarding sa magsasaka namin, binibigyan namin sila mga pantanim na buto, katulad niyan, para na maging ano, hindi na halos bumibili ng mga yung ulam.
Okay. So ikumpara sa inyo naman po, Kap, bilang ating punong barangay, ano pa po ang ating mga pinapangarap na maging karagdagang pang priority dito po sa ating barangay Dagat-Dagatan sa pag-unlad po nito?
Ah, dito kasi katulad nito, walang cover court ang barangay namin. Iyan, isa sa ni-request namin, ngayong taon nito, alam ko, gagawin na. Tapos, meron akong kinausap na kapat yung businessman na hiningi ako ng CCTV, paikutan namin buong barangay. Eh, yun naman, binigay na sa akin niya yun.
Wow.
Eh, ngayon din taon na ito, baka sa susunod na buwan o itong buwan na ito.
Okay. So sa nabanggit niyo po, Kap, ano pa po ang ating karagdagan sa mga pagawain?
Ah, may request kami farm to market road, tapos yung kalsada namin, saka drainage canal.
Okay. So ganito na lang, Kap, mensahe na lang po sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa ating barangay Dagat-Dagatan.
Ah, nagpapasalamat ako sa aking mga kabarangay, mababait at masunurin naman.
Sana pagtulong-tulungan natin ating barangay para noon makamit natin yung ating ministry na makaangat ang ating barangay na hindi na pag-iiwanan.
Okay.
Ayun na po.
Okay, sumisahin niyo rin po, Kap, lalo na po sa inyong mga masisipag na mga barangay worker at sa mga kasamahan niyo pong naglilingkod dito po sa Barangay Dagat-Dagatan, lalo na po sa mga inyong mga kagawad.
Sa aking mga kagawad, eh, nagpapasalamat ako, lalo sa gabi, mga nandito sila, dumuduty, yung nakagwalian namin. Tapos sa aking mga tanod, maraming maraming salamat. Tumutulong talaga sila, mga health worker, BHW, mother leader, nandito sila, mga pamilya lang, mga nandito na yan, mga dumuduty sa barangay. Kaya dito sa barangay namin, wala naman kami nagiging problema.
Wow! Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Dagat-Dagatan, San Rafael, Bulacan, na ayon po kay Kap ay talagang sila po ay nagkakaisa sa pagsiserbisyo sa Barangay Dagat-Dagatan. Makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, Kapitan Juanito June Bautista Balmadrid, ang ating butihing punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit dito po sa Barangay Dagat-Dagatan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Maraming maraming salamat din po sa inyong pagpunta rin sa pagdalo sa aming barangay.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
<laughs> Salamat.
<laughs> Magandang araw po, mabuhay po. <laughs>